Ang buhay probinsya! Ah, Doraemon, wala na tayong ulam. Nako, Aaron, paano na tayo niyan? Wala akong bulsa ngayon. Hayaan mo na, ako na lang gagawa ng paraan. Kaso huwag kang maingay, aakyat tayo sa bakod ng kapitbahay. Bunga ng malunggay. Hi, si Aaron. Bawal kumuha ng malunggay. Hindi ka nagpaalam. Masama yun. Uy! <coughs> Grabe naman, ang hirap palang gayahin ng boses nila. Basta wag niyo akong isusumbong sa kapitbahay na kumuha ko ng bunga ng malunggay. Kaya ako naman to nagawa dahil wala kaming ulam. Uy! Uy, joke lang, baka maniwala ka. Nagpaalam naman ako sa kapitbahay bago ko yan akyatin. Di nga ba to? Si Oy! Dito nga sa probinsya, hindi ka basta-basta magugutom. Ang bunga ng malunggay, maaaring gamitin sa iba't ibang klaseng luto. Ngayon naman, kukuha tayo ng talong. Tignan nyo guys, ang daming talong. Kailangan lang maging masipag sa pagtatanim. Pag nagtanim, may aanihin. Kung hindi marunong magtanim, manguha na lang sa kapitbahay. Charot! <laughs> Manghingi at magpaalam. Hindi naman, bilhin na lang. Panigurado, makakamura ka naman. Grabe, ang daming ang talong. Sa sobrang dami, nangangalaglag na yung iba. Ang hirap nga pala mag-alaga ng halaman ngayon. Grabe, ang init kasi. Madaling malanta at mamatay. Kaya paggabi, dinidiligan ko. Kasi kung umaga mo didiligan sa sobrang init, kalalo lang malanta. Ayan nga, ang dami namin nakuhang talong. <laughs> Ang saya nga dahil hindi ko mabuhat. Namit ko na yung damit ko para lang mabuhat. Ayan nga yung sinasabi ko, sayang lang yung talong dahil sa sobrang init, nadulok na. Kaya maganda rin na anihin na to, baka masayang lang. Susunod nga, ililibot ko kayo sa mga ilog kapag nagka-oras.
Talong!
Sayang naman, gagawin na lang natin punla.
Ano yung punla?
Pagkatapos nun, kukuha naman tayo ng talbos. O diba, makakatipid ka dahil meron na kayong tanim na talbos. Dapat talaga may talbos sa bahay kubo. Dahil ang talbos ang pambansang nilalagay sa mga ulam.
Uy!
Lagi nga palang ginagamit to.
Uy!
Paksiw, nilaga, adobo, at kung ano-ano pa. Masarap din pala to kapag pinakuluan mo lang sa tubig tapos sasawsaw mo sa bagoong. Oh, yaman na. O kaya alamang. Talagang mapapakain ka talaga ng maraming kanin. Tapos yung mainit-init pa.
Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas, talong, talbos, patola. Uy! Di ba yung lyrics? <laughs> Meron nga din palang saluyot. Di mo alam no, kasi hindi ka taga-bundok. Oo. Tara, ating tikman. Itong bunga ng saluyot, ginagawang putahe din sa mga pagkain. Pero ang sarap niya ha. Meron din kaming bataw. Konti na lang mabubuo na ang nasa bahay kubo. Uy! Nang mamitas, tara, bili tayo ng mga kailangan. May nakita nga pala ako na hulog na mangga. Sayang din kasi. Baka ang sarap kaya hinog sa puno. <laughs> Tingnan niyo yung photographer ko. Talaga ang galing naman talaga mag-video. <laughs> Tamang-tama dumating si tita.
Sabi, dala ang dala mo.
Oh. Eto na, may dala na akong pagkain sa sister ko. Luto muna ako. Ngayon, siya naman ang susunod ngayon, ha? <laughs> Ah, ano, pagluluto ng pagkain.
Buhay na naman si mama, may kachismisan. <laughs> Huy!
Ah, ito nga po pala. Pagluluto ko po yung sister ko ng ulam po. Magtataka po kayo bakit puro gulay po yung ulam niya. Yun daw po dapat kasi po para daw po maging healthy yung kanyang katawan.
Simulan na ang paggayat sa mga gulay. Tara at maghiwa. Tapos na ang gayatin ang mga kailangan. Pagkatapos ng gayatin, kailangan ng hugasan. Kaya dali-dali ko itong hinugasan nang maluto na. Ako'y nagutom na, gawa ng harvesting.
Si O A.
Nagsaing na din pala ako. Sinimulan na nga pala ni tita magluto. Tara, atin tignan. Maglagay ng tubig. Hintayin kumulo. Ilagay ang bawang sibuyas. Pwede din yung gisa. Kamatis naman ang ilalagay. Saka haluin. Mas healthy nga pala pag hindi ka gumamit ng mantika. Hintayin lumambot tapos isunod naman ng mga gulay. Meron akong bagong kasabihan, ngayon ko nga lang naisip. Kumain ng gulay, pampahaba ng buhay.
Ako si O A.
Pagkatapos nun, talbos naman.
Boss.
Luto na nga pala ang kanin. Sa wakas, makakakain din. Pagkatapos nun, pwede nang ilagay ang hokay. Nagugutom na ako. Binili kanina sa tindahan. Okay ka ba? Kasi hokay lang naman ako dito. Si Uy. <laughs> Hokay mackerel, baka naman. Uy! <laughs> Ngayon naman ang North Sinigang Mix. Nag-commercial. <laughs> At ang huli ay asin. Na nga bahala magtansya kung gaano karami yung asin. Ayan na, luto na ang hokay sa sinigang mix.
Po, mga nepong tangalian ng kapatid ko. Ah, kay luto ming kaya, niluto ming gulay namin din namin ang Hokkaido na sinigang king Nor. Knorr sinigang mix. Hindi po. Tikman ko makakain. Tikman pa kami sabo. At di na
Masarap, ma.
Basta maslam ya.
Uy!
Yung gulay lang po nakatulong sa akin para makarecover at saka yung mga gamot. Dahil po talaga noon hindi ako kumakain tapos namimili ako ng kinakain. Pero ngayon, okay na ako, nakakain na po akong iba-iba. Kain takong tingin.
Yun lang. Dito sa probinsya, hindi ka basta-basta magugutom. Bye-bye!